One, two, three, four. Ah, malaki. Malaki, malaki. One, two.
Nanay Regina Pastera, forty-one years old. Siya po ay nagdurusa ngayon sa sakit na lupus at stroke o paralyze. Residente dito sa Barangay Baesa, Quezon City. T V Bisaya one, hangad ko po ay makatulong sa mga kababayan natin for free only chiropractic, hilot massage, bone setting and therapy. T V Bisaya one, maraming salamat po mga kababayan ko.
Mga four, five. Very good. Malaki nga. Malaki. One, two, three, four, five. Sarado. One, two, three, four, five. Last one, last one. Mga sa hapon. Five. Mga one, two, three, four, five. Sarado. One, two, three, four, five. Last one. Nga malaki. Malaki, malaki. One, two, three. Mm. Mga three. Very good. Five. Sarado. One, two.